Yun.
Wallet eh.
Yun, yun, yun.
Ako ba man wallet eh ko digdi.
Yan guys, oh. Cute.
Don't touch my handbag.
Okay na to.
Yun, okay na yan. Ano na lang yan, buddy?
Okay na.
Okay na yan. Uy, okay na raw sabi ni Chef Judes. Yan, oh, tinikman na. Hmm, linasahan. Ah. Minutes lang. Yan, buddy Tisoy, yung ating yan. Buddy Tisoy, bahala ka na gumawa ng ano. Bahala ka na. Tapos, nandito yung ating
Kaya nagkaroon si itong bodyguard ni
ito.
Tayo na nga ni yan eh.
Ito, buddy. Yan, no.
Para kayo.
Heh.
Kaya ko naman si Bura.
Ganun pala ginagawa dapat, no?
Tapos agsangkay, sir, kamu ba niya ako?
Tamo na kami doon.
Kita saro kita sa fisheries. Ano niya ako? Talaga para ibigay pa ka mga sa Bura. Sabi ko, kaysa nga kita ng personalan, sa kalibarang ko.
Ano sinakyan nyo dito, buddy?
Di, iniram namin yung sasakyan ng ipag ko.
Uh,
Hindi ko dinala yung motor. Hindi kami kasya doon.
kaya nga. Yun.
Wallet eh.
Yun, yun, yun.
Ako ba man wallet eh ko digdi.
Yan guys, oh. Cute.
Don't touch my handbag.
Okay na to.
Yun, okay na yan. Ano na lang yan, buddy?
Okay na.
Okay na yan. Uy, okay na raw sabi ni Chef Judes. Yan, oh, tinikman na. Hmm, linasahan. Ah. Yun. Whew.
Now.
Tapos na. Okay lang, okay lang. Okay lang.
Magharap-harabukan, magharap pa sa munisipyo.
Okay lang, para normal.
Pag mo, meron ka ng mayor.
Yun, ah, uh, tapos na, tapos na, tapos na.
Guri, five thousand, dalawang libo.
Ah, uh, paano na lang, parang ano ba, takpan ko na to?
Pero mo kami sa uli kami ng alas sais naman, abot ako alas siyete yung banggi. Pinakal pa rin pulutan itong
Ay, hindi pa. Busy si Chef Judes.
si babae.
Mausok. Ayan. Yan.
Mas gusto ko,
And ang ano niya na to, ano, uh, one hundred fifty, pero pinasobrahan nila ng uh, ano,
sabi ko sa imo, si babae, sabi ko, sabi ko, kay sir, sir, hindi ba niya ako tag sa babae, hindi ako sa
ano pa yun, oh. Dinadala nila papunta ron. May mga tinapay pa guys.
sabi naman, lang kaya,
Uh, one hundred fifty pero pero pinasobra na, na ni uh, Buddy Chef Judes ng two hundred na katao para may buffer tayo, which is okay naman. Whew, tapos Ano, ah, uh, punta na kami ron maya-maya lang. Ay, uh, shout out Team Kabady ah. Uh, shout out, shout out sa lahat sa lahat sa Tisoy Megs Traveler, Chief Judes, um, Yuara, uh, Sir Alex Cinco, Pet Malu P H, uh, Papa Rams T V, um, Kenotski, Sir Jerry, Johara, Martin, uh, kaya uh, Norlito Borlasa. Shoutout nga pala kay Ma'am Cagayan, ng pobreng Cagayano. Yun, uh, shoutout, shoutout, shoutout. At um, sino pa? So, yun, um, Sherland, shoutout, shoutout. Um, yung hindi ko na, buddy, sa sobrang dami natin, hindi ko ma, yung hindi ko na babanggit, pasensya na, pasensya na, alright? So, Papa Rams T V, shoutout. Buddy, muntik na kalimutan. Ayos lang yan. Ma'am, ah, ilang-ilang, shoutout sa'yo. Away lang ako ng away lang. Okay? So, shoutout, shoutout sa'yo. At salamat, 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 salamat sa pag-sponsor ah, dito. Alright, so, isa sa mga sponsor natin yan sa pagpa uh, feeding. So, maraming maraming salamat sa pag ano, sa support sa Team Kabady. You know, pinagpapawisan na tayo. Kasi ganun talaga, nasa Pilipinas tayo eh, di ba? Uh, shout out. Tapos, you know, ina inangat na pala oh. Ah. Vlog ako ng vlog, di ko natulungan man lang si Buddy. Ano, Buddy?
Diyos na lang.
Diyos na lang. Diyos na lang. Ay, ito. Ito yung juice guys to.